Hello guys! Ito po ay may tubig sa ilalim. Ang ganda oh. Ano kayang tawag na halaman na to? Patungan lang ba to ng palaka? Patungan ng palaka. <laughs> Patungan ng palaka.
Burahin mo mga video kasi.
Patungan lang ba to ng palaka? Hindi ako sure kung patungan lang to ng palaka o talagang view lang siya ng mga park.
Puno na ata yun sa'yo.
Burahin ko muna yung silib.
O di ba? Ang ganda, ang lawak. May tubig siya.
Oh, kailangan to, magdami kayo ng video. Kasi araw-araw kayo nagre-reels.
May tubig siya oh.
Kawawa naman si Tita Monica, ang daming dala.
O di ba?
Ay, si Tita Monica.
Ganda.
Yung mga halaman.
Bye-bye. Yan lang po. Ayan po ang bundok. Pansin niyo po yan oh. Ganda, di ba? Ang ganda ng view. Di ba? Yun, di kayo magsisisi pag pumunta dito kasi ang anuhin nyo lang ay pamasahe and then donation lang sa gate. O di ba napapansin mo maganda, may hagdan siya yung inakyat namin. So, ayan. O di ba? Ang ganda kasi wala siyang init kasi yung kalsada nagdidikit yung mga puno ng kahoy sa itaas. Wala siyang init. So, ayan lang po. Bye-bye. Thank you for the watching. Follow more. Rosana Casiano. Rosana Gigante Salas Casiano. Thank you po. Bye-bye.